Magandang araw mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid, lalo na sa mga dumadaan sa mga tollways. Mayroong isang memo na ipinalabas ang kanilang pamunuan. Malaki-laki din ang kanilang ipapataw ng mga multa sa mga hindi susunod sa memo. Ang mga motoristang walang RFID stickers o walang sapat na RFID load sa mga toll gate ay pagmumultahin simula August 31, 2024, sinabi ng Toll Regulatory Board. Sa isang pahayag, sinabi ng TRB na nilagdaan noong August 1 ang Joint Memorandum Circular No. 2024-001 kasama ang Department of Transportation o DOTr at Land Transportation Office o LTO. Tinukoy ng memo na ang mga motorista ay dapat mag-apply para sa isang electronic toll collection device tulad ng isang RFID tag. Ikabit ito sa kanilang mga sasakyan at tiyaking may sapat na balanse ang kanilang mga account para mabayaran ang kanilang mga bayarin sa toll. Ang pagpasok sa isang tollway na walang sticker ng RFID ay pagmumultahin ng 1,000 pesos para sa unang paglabag, 2,000 pesos para sa ikalawang paglabag, at 5,000 pesos naman para sa mga susunod na paglabag. Samantala, ang pag-exit sa toll expressway na walang sapat na balanse upang bayaran ang inyong mga bayarin ay pagmumultahin ng 500 pesos para sa unang paglabag, 1,000 pesos para sa ikalawang paglabag, at 2,500 pesos naman para sa mga susunod na paglabag. Sinabi ng TRB na umaasa sila na sa pamamagitan ng memo ay mapabuti ang daloy ng trapiko sa mga toll plaza. Sa gayon ay makatutulong sa mga motorista na makatipid ng oras, pera at resources. Sinabi ng TRB na ang mga walang RFID tag o sapat na load balance ay 9% ng kabuang bilang ng mga motorista na dumadaan sa mga tollways. Ang natitirang 91% ay sumusunod at kadalasang lubhang naaabala ng mga hindi sumusunod na mga motorista, sabi ng TRB. Yon pong paminsan-minsan may pangyayari na may motorista na may RFID. Pumapasok sa ETC lanes, wala naman pong sufficient loads yung kanilang RFID. Minsan wala silang RFID, so nagbabagal po at ang naantala itong mga majority of ETC subscribers na responsable sa paggamit ng RFID, ani TRB spokesperson Julius Corpus. Sinabi rin ni Corpus na ito ay bilang paghahanda sa kanilang paglipat sa cashless transactions na inaasahan ng ahensya na magsisimula sa October ngayong taon.
Ang layunin ay isulong ang responsableng paggamit at hikayatin ang wastong paggamit ng RFID subscriber sa mga expressway. Target po kasi namin na ipatupad na by October 31 yung ating cashless transaction, ayon pa kay Corpus. Nilinaw ng opisyal na ang mga motoristang walang RFID tags o walang sapat na load ay papayagan pa ring dumaan sa mga expressway. Makakadaan pa rin po sila, pero kung mayroong marshal doon or deputized traffic enforcer doon, right there and then, i-isyuhan po sila ng show cause order at titingnan kung maaaring mabigyan siya ng pagkakataon na i-refute yung kanyang violation. So pwede pa po naman, kaya lang he might be issued a citation ticket or yung SCO or show cause order, paliwanag ni Corpus. Samantala, naniniwala ang Automobile Association of the Philippines o AAP na ang Joint Memorandum Circular ay discriminatory sa mga walang RFID stickers. Gayunpaman, maganda rin anya ang intensyon ng programa. At hinimok niya ang mga motorista na kumuha na lamang ng RFID stickers para maiwasan ang abala sa mga expressway. Sinabi ni Ferreria na mapipuwersa ng memo ang mga walang RFID tag na gumamit ng mga service road. Magiging hamon ito para sa mga local government units, ani Ferreria. Ang tanong na mabigat dyan is handa ba yung local government? Handa ba silang tanggapin yung dami ng sasakyan sa lugar nila? Paliwanag ni Ferreria. Ayan mga kapatid, ihanda na natin ang ating mga sarili sa matinding mabigat na daloy ng trapiko sa mga service road kung ipatutupad na ang mga memong ito. Ayusin nyo na ang inyong mga sasakyan na wala pang mga RFID at tiyaking may sapat na balanse. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at pakipindot na rin ng notification bell upang hindi ka mahuhuli sa ating mga bagong videos. Maraming salamat sa patuloy na panunood.